Vando is back nga mga idol at ating silipin ang kanyang matinding depensa sa superstar duo ng Dallas Mavericks. Well, ever since ng pagbabalik ni Vando sa Lakers from his injury ay talaga namang nag-struggle nga siya pagdating sa kanyang depensa at parang hindi na nga siya katulad ng dati. Pero lately mga idol ay parang bumabalik na sa pagiging one hundred percent itong si Jarred Vanderbilt at huwag na natin patagalin pa mga idol at ating silipin ang kanyang magagandang plays laban nga sa Dallas Mavericks defensively. Well, sa unang play natin versus Luka Doncic mga idol, tao-tao nga ito. Pero mga idol, ganyang pinwersa itong si Luka down the baseline dahil nandun nga ang isang niyang teammate na si Max Christie. Gandang move dito ni Luka para nga siya'y ma-open. Pero hindi na nga yan umubra sa depensa ni Christie, natakot pa yata sa presensya ni Anthony Davis. At para naman sa ating next play ay madikit na depensa neto ni Vando kay Kyrie Irving. Ganda ng crossover pero Vando is right there with him. At kahit nga sa pull-up jumper niyang ito mga idol ay nakakontest pa itong si Jarred Vanderbilt, making it tough for Kyrie Irving to get easy points. And this time, Vando, signature hustle play, kanyang tinao mula sa full court mga idol itong si Luka Doncic. And guess what, sino pang nakakuha ng rebound? Well, si Vando pa rin yan mga idol. At pagdating naman dito sa next play, Kyrie Irving versus Jarred Vanderbilt. At sa madikit ngang depensa ni Vando ay nahirapan na naman itong si Kyrie, forcing him into a tough fadeaway. Nandyan pang kamay ni Vando sa kanyang muka at nagmintis nga si Kyrie dyan. Another Kyrie versus Vando matchup, pero this time tumulong na si Anthony Davis kaya't mas lalo tuloy nahirapan si Kyrie to finish over them. At isa na namang patunay ng matinding hustle play ni Jarred Vanderbilt at talaga namang hinabol niya itong si Luka Doncic. Easy layup na sana, pero dahil nga sa hustle play netong forward ng Lakers ay ayun, nabother niya pa si Luka Doncic, causing him to miss a layup. At dito naman ay itong sanang napaka-easy jumper na lang ni Kyrie Irving mga idol ay hindi pinayagan ni Jarred Vanderbilt. Dapat daw i-contest niya yan at kinontest niya yan, get another miss for Irving. And another possession, another hustle play para nga kay Jarred Vanderbilt. Akala ni Kyrie Irving easy bounce pass na ito. Pero ang problema ay nandyan si Vando. Still nga yan, turnover para sa Dallas Mavericks. At dito naman sa possession na ito ay na-rewardan niya nga ang team ng Los Angeles Lakers ng isa pang possession nang dahil lamang sa kanyang pagiging active. Kahit nga'y tumira na ang kanyang teammate, he gets an offensive rebound para nga sa L A Lakers. At yan nga mga idol ang talaga namang matinding ginawa ni Jarred Vanderbilt para nga sa L A Lakers kaya't nanalo sila laban sa Dallas Mavericks. Isa nga mga idol sa mga susi sa kanilang win ay ito ngang grabing depensa niya dito sa superstar duo na ito ngang Dallas Mavericks. Kaya't kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang komento nyo? Inyong opinion ang patungkol nga dito sa ginawa ni Vando.